Ah, you know, good morning guys. Uh, kagigising lang po namin. Ah, hindi. Ako kanina, medyo kanina, kanina pa. Tapos, yung baby ko. Anak, may sasabihin sa'yo si Papa. Um, naalala mo ba? Anak, Star, naalala mo ba nung, nung medyo baby ka pa? Di ba pag umaga lumalabas tayo? Naalala mo yon? Ha? Parang kailan lang yun eh. Eh, siyempre, hindi mo makakalimutan yun, di ba? Lumalabas tayo pag umaga. Tapos, pag lumalabas tayo, uh, pumunta tayo doon sa may tabing, ano, ilog, tsaka sa sapa. Tapos, pag naglalakad tayo doon, nakita mo yun doon sa may gilid na may ano doon, ilog. Di ba? Nakita mo yun doon. Di ba? Parang meron doon mga gumagawa ng ano. Tapos kumakaway sila. Kinakawayan ka nila. Naalala mo yun? Ha? Opo. Di ba? Di ba tapos, pag umulan naman, pag umaga, kasi sunod-sunod yung ulan ng mga nakaraang buwan, hindi tayo lumalabas. Di ba? Alala mo ba yon? Ha, baby ko? Ay, hindi. O kasi nga, umuulan. Paano tayo lalabas noon? Anong gusto mo? Di ba? Pag, minsan naman, pagka patulog naman tayo, di ba? Bago naman tayo matulog, di ba? Na, nagtitimpla muna si Papa ng dede mo. Tapos pinapadede ka, di ba? Oo. Di ba? Kaya makatulala na lang dyan. Di ba? Ito ka, may, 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 may ka pa nga dito, oh. Oh. Mm, yan ang gagalit. Sabi ko nga kanina, kagigising lang namin. Nakausap ko yung baby ko. Uh, hindi kasi kami ngayon nakalabas ng umaga eh. Kasi naliligo na ako. Magkakape lang ako, tapos maliligo na ako. Papasok na ako sa trabaho. So, hindi ko siya <laughs> nailabas ngayon. Para siya nagreklamo kasi. Nagreklamo siya, ba't hindi daw siya nilabas? Kawawa naman ang baby mo. Opo, opo. Bukas ilalabas ka ni Papa. Hindi kasi nagising si Papa na maaga eh. Pero bukas, ilalabas kita ng maaga. Kailangan magising si Papa ng mas maaga. Ano, okay lang ba yun? Hindi na ba nagagalit ang bibi ni Papa? Nagagalit kasi siya ngayon eh. Kasi hindi daw siya nakalabas.
Minsan kasi nilalabas siya ng tito niya, eh may trabaho din, maaga rin pumapasok. So hindi rin siya nakakalabas ngayon. Kaya bukas na lang, lalabas natin siya. Nak, sabi ko, pwede ba bukas na lang lalabas tayo? Ha? Bukas na lang lalabas si Star? Ha? Para magpaaraw? Pwede ba yon? Ha? Pwede naman. Bye-bye na. Bye-bye, fans. Bye-bye. Bye-bye na ikaw. Bye-bye. <laughs>